Naisip mo na ba kung ang uniberso ay tahimik na ginagabayan ka? Paano kung sa pinakamaliit na pagkakataon, may isang tao mula sa iyong nakaraan ang mag-abot sa iyo, tinatawag kang bumalik sa kanilang mundo? Hindi ito basta-basta, ito ay ang uniberso na gumagalaw sa likod ng mga eksena. Baka iniisip mong naka-move on ka na, ngunit may paraan ang tadhana upang ibalik ang mga bagay at mga tao sa iyong buhay kapag pinakakailangan mo sila. Handa ka na bang yakapin ang mga senyales, magtiwala sa proseso, at tahakin ang landas na para sa iyo? Sa buhay, madalas nating maramdaman na natapos na natin ang isang kabanata, nakalimot na sa nakaraan, at tinanggap ang mga bagong simula. Pero, paano kung may ibang plano ang uniberso? Paano kung ang isang tao na inisip mong matagal nang nawala ay muling ibabalik sa iyong buhay, at hindi mo maiwasang magtaka kung bakit? Ang katotohanan, walang mga pagkakataon na hindi itinadhana. Ayon sa mga paniniwala ng mga Filipino, ang tadhana, ang kapalaran, ay gumagabay sa atin sa mga paraang hindi natin laging nauunawaan. Ang mga dasal ng mga nagmamalasakit sa atin, ang mga hindi nasasabing ugnayan, at ang mga enerhiya sa ating paligid ay bahagi ng isang mas malaking plano. At ngayon, tinatawag ka ng uniberso upang muling kumonekta sa mga bagay na inisip mong nawala magpakailanman. Panahon na upang magtiwala na ang lahat ng nangyayari ay may dahilan. Ang susunod na mangyayari ay maaaring magbago ng takbo ng iyong buhay magpakailanman. Ang pagbabalik ng nakaraan. Naisip mo na ba kung bakit may mga tao na hindi talaga nawawala sa iyong buhay? Kahit na akala mo'y nakapag-move on ka na, ang kanilang presensya ay nananatili, halos parang nag-iwan sila ng tatak sa iyong kaluluwa. Baka iniisip mong tapos na ang panahon, na ang mga kabanata ng iyong buhay ay naisulat na, ngunit ang tadhana, ang iyong kapalaran, ay gumagana sa mga misteryosong paraan. Isang puwersa ito na gumagalaw sa likod ng mga eksena, binabalik ang mga tao at mga sandali sa iyong buhay kapag hindi mo inaasahan. Sa espiritualidad ng mga Filipino, naniniwala kami na walang nangyayari na walang dahilan. Kapag ang isang tao mula sa iyong nakaraan ay muling lumitaw, hindi ito isang simpleng pagkakataon. Ito ay plano ng uniberso na unti-unting ibinubukas sa iyong mga mata. Maaaring ito'y isang dating kasintahan, isang lumang kaibigan, o isang ugnayan na hindi pa natutupad, at malamang ay nagtatanong ka, bakit ngayon? Bakit sila? Ang katotohanan, hindi nagkakamali ang uniberso. Ang bawat tao na nakikilala mo, ang bawat relasyon na nabubuo, ay isang sinulid sa masalimuot na telang ng iyong buhay. Makikita mo, may isang puwersa na kumikilos sa uniberso, isang puwersa na humihila sa puso ng mga tao na dapat muling magtagpo. Hindi aksidente na bigla na lang sumagi sa iyong isipan ang pangalan ng isang tao, o kaya isang mensahe mula sa nakaraan ang dumating sa oras na pinakakailangan mo ito.
Ayon sa mga paniniwala ng mga Filipino, laging gumagana ang tadhana, at minsan, tinatawag nito ang tamang mga tao pabalik sa iyong buhay para sa mga dahilan na mas malaki pa kaysa sa iyong kayang maunawaan. Kung ikaw ay Leo, mas malakas pa ang enerhiyang ito. Kilala ang mga Leo sa kanilang natural na pamumuno, sa kanilang nakakaakit na enerhiya, at sa kanilang kakayahang makaakit ng iba. At kapag ang isang tao mula sa iyong nakaraan ay bumalik, para bang siya ay dinala ng iyong liwanag. Ang mga Leo ay pinamumunuan ng araw, ang pinakamaliwanag na bituin sa ating kalangitan, at hindi nakakapagtaka na ang mga tao ay hindi makakatanggi sa iyong init at lakas, kahit na taon na ang lumipas. Isa itong magnetikong hatak, at kung hindi mo man ito namamalayan, nagdasal sila, umaasa, o nagmanifest para sa moment na ito upang muling magtagpo kayo. Ang pagbabalik na ito ay higit pa sa isang pagkakataon lamang na magtagpo, ito ay paraan ng uniberso upang muling i-align ka sa mga tao na nakatadhana upang maging bahagi ng iyong paglalakbay. Baka hindi mo naintindihan kung bakit natapos ang mga bagay ng ganoon, ngunit ngayon, kapag tiningnan mo, mapapansin mong may mga aral na dapat matutunan, mga pagpapagaling na kailangan, at mga hindi natapos na bagay na nangangailangan ng pagsasara. Ngayon, habang ang taong ito ay bumabalik, hindi lang ito pagkakataon para sa reconciliation, ito ay pagkakataon para kayong dalawa na magsimula ng inyong mga destinasyon. Madalas nating iniisip na ang oras ay diretsyo, na ito ay patuloy na umaabante at hindi lumilingon, ngunit sa katotohanan, ang oras ay paikot. Lahat ng nangyari, ang bawat relasyon na dumaan at lumipas, ay bahagi ng isang mas mataas na disenyo. Ang mga taong dumaan sa iyong buhay, kahit saglit lang, ay hindi talaga nawawala, nag-iwan sila ng bakas sa tela ng iyong kaluluwa. At kapag bumalik sila, ito ay tanda na ang siklo ay handa ng matapos, na ang susunod na kabanata ay malapit nang magbukas, at ang tadhana ay gumagabay sa iyo muli. Kaya, kung ang isang tao mula sa iyong nakaraan ay muling bumabalik sa iyong buhay, maglaan ng oras upang magmuni-muni. Hindi ito isang aksidenteng nangyari. Ito ay ang uniberso na nagsasabi sa iyo na tamang oras na, na ang mga aral mula sa nakaraan ay handa ng maunawaan, at ang iyong paglalakbay ay malayo pa. Yakapin ang pagbabalik. Yakapin ang pagbabago. At higit sa lahat, yakapin ang hindi tiyak na landas na naghihintay sa iyo. Ang kapangyarihan ng panalangin at pagmanifest. Naisip mo na ba na nagdasal ka ng labis para sa isang bagay na parang narinig ka ng uniberso? Baka ito ay isang nawalang relasyon, isang pagkakataon na dumaan at nawala, o isang pagnanasa na hindi kailanman nawala. Ang akto ng panalangin ay hindi lamang tungkol sa paghingi, ito ay tungkol sa pagkonekta sa isang mas mataas na puwersa kaysa sa ating sarili. Sa kulturang Filipino, ang panalangin ay sagrado. Hindi lang ito mga salitang binibigkas sa hangin, ito ay isang imbitasyon sa banal upang makialam sa ating mga buhay.
Sa mga oras ng pagsubok o kawalan ng katiyakan, marami sa atin ang lumalapit sa panalangin upang maghanap ng gabay, linaw, o pagpapagaling. Ngunit minsan, ang mga panalangin na ipinadala natin sa uniberso ay bumabalik sa atin sa mga paraang hindi natin inaasahan. Kapag ang isang tao na inisip mong nawala ay biglang muling lumitaw sa iyong buhay, maaaring ito na ang sagot sa isang panalangin, maging ito man ay iyo o kanila. At hindi ito isang pagkakataon lang. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng mga Filipino na ang panalangin ay may kapangyarihang magdulot ng mga ripples sa uniberso, na nagiging sanhi ng mga pagbabago sa mga paraan na hindi natin palaging nakikita, ngunit tiyak na nararamdaman. Kapag tayo ay nananalangin, inaalig natin ang ating mga sarili sa uniberso. Ipinapadala natin ang isang intensyon, isang tawag sa banal, humihiling ng tulong, gabay, o ang manifestasyon ng isang bagay na ating ninanais. Sa pamamagitan ng malalim na koneksyon na ito sa banal, tumutugon ang uniberso, madalas sa mga paraang hindi natin inaasahan. Maaaring nagdasal ka para sa pagkakasundo, para sa pagpapagaling, o para sa isang tao na muling pumasok sa iyong buhay, at ngayon, para bang sa pamamagitan ng banal na interbensyon, ang iyong panalangin ay tinutugunan. Para sa mga Leo, ang kapangyarihan ng panalangin at manifestasyon ay partikular na malakas. Kilala ang mga Leo sa kanilang masidhing at matatag na kalikasan. Kapag ang Leo ay may nais, hinahabol nila ito ng buong lakas, at ang kanilang enerhiya ay may magnetikong hatak. Kapag ang isang Leo ay nanalangin o nagmanifest ng isang hangarin, ang kanilang mga intensyon ay may bigat na hindi kayang baliwalain ng uniberso. Maging ito ay panalangin para makipag-ugnay sa isang tao, para makatagpo ng kapayapaan, o para magkaroon ng kaliwanagan sa isang sitwasyon, ang enerhiya ng Leo ay napakalakas na ito ay nagdudulot ng mga pagbabago na hindi maaring maunawaan ng iba. Ito ang kalikasan ng espiritu ng Leo, may kakayahan silang hubugin ang kanilang kapalaran gamit ang kanilang mga iniisip, mga aksyon, at mga paniniwala. Ngunit ano ang ibig sabihin kapag ang isang tao mula sa iyong nakaraan ay bumalik bilang tugon sa mga panalangin na iyon? Hindi lang ito isang muling pagkikita, ito ay ang manifestasyon ng lahat ng iyong hinihiling, kahit hindi mo ito natanto. Tumutugon ang uniberso sa iyong mga intensyon, sa iyong mga panalangin, at sa mga ninanais ng iyong puso, kahit na ito ay hindi binigkas. Baka hindi mo aktibong hiniling na bumalik ang taong ito, ngunit sa kaibuturan ng iyong puso, naghangad ka ng pagsasara, ng pag-unawa, o ng pagkakataon upang maghilom. Ang uniberso, sa mga misteryosong paraan nito, ay dinala ang enerhiyang iyon sa iyo, tulad ng iyong panawagan. Ang kulturang Filipino ay puno ng mga kwento ng mga panalangin na natugunan, mga himalang nangyari, at mga taong bumalik sa ating buhay sa eksaktong tamang oras. Hindi lang ito mga kwento, mga patotoo ito ng kapangyarihan ng paniniwala, ng panalangin, at ng pagtitiwala na ang uniberso ay gumagalaw para sa ating kabutihan. Sa mga panahon ng kawalan ng katiyakan, lumalapit tayo sa panalangin upang magbigay linaw, ngunit kailangan din nating magtiwala na ang tamang oras ng uniberso ay laging perpekto.
Kahit na hindi natin nauunawaan ang proseso, laging inaalin ng uniberso ang mga bagay para sa ating pinakamataas na kabutihan. Habang pinagninilayan mo ang pagbabalik ng isang tao mula sa iyong nakaraan, isaalang-alang mo ito, ito ba ay isang panalangin na natugunan? Dinala ba ng uniberso sila pabalik sa iyong buhay dahil oras na para matutunan mo ang isang bagay, maghilom, o maresolba ang isang bagay na hindi natapos? Ang panalangin ay hindi isang isang beses na kaganapan, ito ay isang patuloy na dialogo sa uniberso, at sa pamamagitan ng koneksyon na ito, tayo ay ginagabayan, pinoprotektahan, at minamahal. Ang pagbabalik ng isang tao, sa esensya, ay maaaring maging pisikal na manifestasyon ng iyong sariling espiritual na paglalakbay. Bumabalik sila dahil ang uniberso ay inaligin ang mga bituin, narinig ang iyong mga panalangin, at ngayon ang oras na para sa inyong dalawa na tuparin ang isang bahagi ng inyong pinagsamang tadhana. Yakapin ito, parangalan ang proseso, at magtiwala na ang lahat ay umaagos tulad ng nararapat. Ang pagbubukas ng planong tadhana. Naisip mo na ba na kapag tiningnan mo ang iyong buhay, bawat liko, bawat pag-ikot, at bawat sandali ay nagdala sa iyo sa kung nasaan ka ngayon? Sa espiritualidad ng mga Filipino, naniniwala kami na ang lahat ng nangyayari ay may dahilan. Walang mga pagkakataon, tanging mga sandali ng tadhana, ang malalim at banal na puwersa na gumagabay sa atin sa ating landas. Hindi man natin ito nauunawaan, bawat tao na ating nakikilala, bawat karanasan na ating naranasan, ay bahagi ng isang mas malaking plano, isa na nagsimula mula sa araw na tayo ay ipinanganak. Kapag ang isang tao mula sa iyong nakaraan ay bumalik, hindi ito basta-bastang pangyayari. Isa itong tanda na ang uniberso ay gumagalaw sa likod ng mga eksena, pinapalakad ang momentong ito para sa isang dahilan. Ito ang kapalaran, ang tadhana na gumagana. Hindi natin ito lubos na nauunawaan sa simula, ngunit kapag tiningnan natin ng mabuti, makikita natin na ang lahat ay nag-alin ng perpekto upang dalhin tayo sa puntong ito. Ang pagbabalik ng taong ito ay hindi isang aksidente. Ang uniberso ay may layunin para dito, at bahagi ito ng iyong paglalakbay, isang paglalakbay na nakatadhana mong maranasan. Ang pagbabalik ng taong ito ay isang piraso ng puzzle na hindi mo pa alam na nawawala. Madalas, nalulunod tayo sa kasalukuyan, iniisip na ang buhay ay isang serye ng mga random na pangyayari, ngunit kapag tayo ay huminto at nagmuni-muni, mapapansin natin na bawat desisyon, bawat aksyon, at bawat tao na ating nakikilala ay bahagi ng isang mas malaking plano. Ang uniberso ay parang isang bihasang tagapagsalaysay, hinahabi ang mga sinulid ng ating buhay, kahit na hindi natin ito nakikita. Ngayon, habang ikaw ay nakatayo sa krosadang ito, ipinapaalala sa iyo ng uniberso na walang nangyayari ng hindi nakalaan. Ang plano ay patuloy na gumagalaw.
Bilang Leo, may natatanging papel kang ginagampanan sa kwentong ito. Ang mga Leo ay likas na leader, at ang kanilang lakas, charisma, at presensya ay kadalasang nagsisilbing katalista para sa pagbabago sa kanilang buhay at sa buhay ng iba. Kapag ang Leo ay kasali, may isang magnetikong puwersa na kumikilos. Ang mga tao ay naakit sa kanila, madalas dahil sa malakas na enerhiyang kanilang ipinapakita. At kapag ang isang tao mula sa iyong nakaraan ay bumalik sa iyo, hindi lang ito dahil sa timing, ito ay dahil ang iyong enerhiya ang nagdala sa kanila pabalik. Isa kang bahagi ng tadhana ng taong ito, tulad ng sila ay bahagi ng iyo. May isang espiritual na batas na nagsasabing, kapag handa na ang estudyante, darating ang guro. Ganoon din, kapag dumating ang tamang oras, ang mga tao ay muling pumasok sa iyong buhay, hindi dahil sa isang random na pangyayari, kundi dahil ito ay bahagi ng isang banal na plano. Maging ito ay pag-ibig, pagkakaibigan, o pagsasara, ina-align ng uniberso ang mga bagay upang ikaw at ang taong ito ay muling magtagpo. Ang pagbabalik na ito ay hindi basta isang muling pagkikita, ito ang paraan ng uniberso upang pagsamahin kayo upang tuparin ang isang pinagsamang layunin. Itinuturo sa atin ng kulturang Filipino na hindi nagkakamali ang uniberso. Ang maaaring magmukhang simpleng pagkakataon ay aktwal na resulta ng isang mas mataas na disenyo na patuloy na nagbubukas. Ang mga taong dumaan sa iyong buhay, kahit na umalis, ay hindi tunay na nawawala. Ang kanilang mga enerhiya ay nananatili sa likod, naghihintay ng tamang pagkakataon upang muling pumasok. Ang sandaling ito, ang pagkakataong bumalik ang taong ito, ay ang sandali ng pag-align. Ito ang sandali ng pagbuo ng tadhana, at dito nagsisimula ang lahat ng magiging makatarungan. Habang pinagninilayan mo ang momentong ito, pag-isipan kung ano ang ibig sabihin nito para sa iyong paglalakbay. Tinatawag ka ng uniberso upang hakbangan ang susunod na yugto ng iyong buhay. Dumating na ang oras ng pagbabago, at ang pagbabalik ng taong ito ay bahagi ng pag-transform na iyon. Kahit gaano mo man subukang pigilan, palaging makakakita ng paraan ang uniberso upang gabayan ka patungo sa iyong kinakailangan. Ang mas malaking plano ay patuloy na gumagalaw, at ang kailangan mo lang ay magtiwala na ang lahat ng ito ay nangyayari para sa isang dahilan. Huwag matakot yakapin ang pagbabagong ito. Alamin na ang uniberso ay laging nariyan upang suportahan ka, at lahat ng iyong naranasan, ang mga pagsubok, ang mga pagluha, ang mga tagumpay, ay nagdala sa iyo sa puntong ito. Ang pagbabalik ng taong ito ay simula pa lang ng susunod na kabanata sa iyong paglalakbay. Ang tadhana ang nagdala sa iyo dito, at ang pinakamagandang bahagi ay nasa hinaharap pa. Yakapin ang hindi kilala. Laging may isang sandali sa buhay na ang uniberso ay nagpapakita ng hindi kilala. Ito ang momentong nararamdaman natin ang takot o kawalan ng katiyakan, parang naglalakad tayo sa hindi pa nasusubukang tubig.
Itinuturo sa atin ng kulturang Filipino na hindi nagkakamali ang uniberso. Ang maaaring magmukhang simpleng pagkakataon ay aktwal na resulta ng isang mas mataas na disenyo na patuloy na nagbubukas. Ang mga taong dumaan sa iyong buhay, kahit na umalis, ay hindi tunay na nawawala. Ang kanilang mga enerhiya ay nananatili sa likod, naghihintay ng tamang pagkakataon upang muling pumasok. Ang sandaling ito, ang pagkakataong bumalik ang taong ito, ay ang sandali ng pag-alin. Ito ang sandali ng pagbuo ng tadhana, at dito nagsisimula ang lahat ng magiging makatarungan. Habang pinagninilayan mo ang momentong ito, pag-isipan kung ano ang ibig sabihin nito para sa iyong paglalakbay. Tinatawag ka ng uniberso upang hakbangan ang susunod na yugto ng iyong buhay. Dumating na ang oras ng pagbabago, at ang pagbabalik ng taong ito ay bahagi ng pag-transform na iyon. Kahit gaano mo man subukang pigilan, palaging makakakita ng paraan ang uniberso upang gabayan ka patungo sa iyong kinakailangan. Ang mas malaking plano ay patuloy na gumagalaw, at ang kailangan mo lang ay magtiwala na ang lahat ng ito ay nangyayari para sa isang dahilan. Huwag matakot yakapin ang pagbabagong ito. Alamin na ang uniberso ay laging nariyan upang suportahan ka, at lahat ng iyong naranasan, ang mga pagsubok, ang mga pagluha, ang mga tagumpay, ay nagdala sa iyo sa puntong ito. Ang pagbabalik ng taong ito ay simula pa lang ng susunod na kabanata sa iyong paglalakbay. Ang tadhana ang nagdala sa iyo dito, at ang pinakamagandang bahagi ay nasa hinaharap pa. Yakapin ang hindi kilala. Laging may isang sandali sa buhay na ang uniberso ay nagpapakita ng hindi kilala. Ito ang momentong nararamdaman natin ang takot o kawalan ng katiyakan, parang naglalakad tayo sa hindi pa nasusubukang tubig. Tanging kapag tiningnan natin ito sa hinaharap, doon natin malalaman kung paano ang bawat karanasan, bawat tao, at bawat pangyayari ay konektado sa mas malaking larawan. Maaaring magsabi ang iyong puso na mag-aatubili ka upang protektahan ang sarili mula sa hindi pamilyar, ngunit alam ng iyong kaluluwa na handa ka na sa mga pagbabagong darating. Panahon na upang magtiwala sa proseso, bitawan ang pangangailangan ng katiyakan, at maglakbay ng may tapang patungo sa bagong kabanata ng iyong buhay. Ang pagbabalik na ito, ang sandali ng pagbabago, ay isang mahalagang pagkakataon para sa iyo. Hindi hinihiling ng uniberso na magkaroon ka ng lahat ng sagot ngayon. Ang hinihiling lamang nito sa iyo ay magtiwala. Magtiwala na ang mga tao, pagkakataon, at mga pangyayari na papasok sa iyong buhay ay nakalaan upang gabayan ka patungo sa susunod na yugto ng iyong paglalakbay. Ang takot ay magpapahinto lamang sa iyo sa isang lugar kung saan hindi ka na nakalaan. Kailangan mong yakapin ang hindi kilala, dahil sa hindi kilalang ito ay matatagpuan mo ang kalayaan upang mag-grow, maghilom, at mag-evolve. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng mga Filipino na hindi tayo nag-iisa sa hindi kilala.
Ang mga ninuno, ang ating mga spirit guide, at maging ang mga banal na puwersa na gumagabay sa ating buhay ay laging naroroon, ginagabayan ang bawat hakbang na ating tatahakin. Suportado ka sa mga paraang hindi mo palaging nakikita, at ang sandaling ito ng pagbabago ay hindi isang exception. Kapag binuksan mo ang iyong sarili sa hindi kilala, hinahayaan mong kumilos ang uniberso sa mga paraang hindi mo kayang imahinasyonin. Malalaman mo sa lalong madaling panahon na ang shift na ito, ang pagbabalik na ito, ay simula ng isang bagong landas, isang landas na naka-align sa iyong tadhana. Bilang isang Leo, palaging alam mo na ikaw ay isang leader, isang puwersa ng kalikasan. Ang hindi kilala ay hindi isang banta sa iyo, ito ay isang hamon, at ang mga hamon ay kung saan ka namumukadkad. Marami ka nang hinarap na pagsubok sa iyong buhay, at bawat isa ay nagpatahimik sa iyong lakas. Ngayon, tinatawag ka ng uniberso upang gamitin ang lakas na iyon, hindi upang labanan, kundi upang yakapin kung ano ang susunod. Mayroon kang kapangyarihang gawing maganda ang hindi kilala, gawing pananampalataya ang takot, at gawing ang pinakakapanapanabik na paglalakbay ang hindi katiyakan sa iyong buhay. Kaya, habang pinapasok mo ang bagong yugto ng iyong buhay, alalahanin na ang hindi kilala ay hindi isang bagay na dapat katakutan, ito ay isang bagay na dapat yakapin. Magtiwala na ang pagbabalik ng taong ito, ang sandali ng pagbabago, ay bahagi ng isang mas mataas na plano. Ang uniberso ay gumagabay sa iyo, at sa pamamagitan ng sandaling ito ng pagsuko, matutuklasan mo ang iyong tunay na kapangyarihan. Magtiwala ka sa banal na plano. Ang iyong landas ay nagdala sa iyo sa puntong ito. Lahat ng nangyari, bawat tao na dumaan sa iyong buhay, ay isang hakbang patungo sa isang mas malaking layunin. Huwag matakot sa pagbabalik ng nakaraan. Yakapin ito. Ang uniberso ay nagbubukas ng isang makapangyarihang bagay para sa iyo. Ang oras para sa pagpapagaling, pag-unawa, at paglago ay ngayon. Magtiwala sa proseso, at magtiwala na ang lahat ng ito ay nangyayari sa tamang oras. Ang iyong tadhana ay naghihintay. #Tadhana, #Kapalaran, #DivineGuidance, #TrustTheProcess, #ManifestationJourney, #FilipinoSpirituality, #DestinyUnfolding. Walang anuman sa buong mundo, kahit nasa Pilipinas o sa ibang lugar, ang uniberso ay laging gumagabay sa iyo. Ang mga taong nakalaan na maging bahagi ng iyong buhay ay palaging makakabalik sa iyong landas. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa mga senyales, at alamin na ang iyong tadhana ay unti-unting nabubuo ng perpekto. Yakapin ang pagbabalik, yakapin ang pagbabago. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito.